Kruk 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 kruk. Kruk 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 kruk. Okay, welcome to Etoy and Nenas Farm. Ito po yung mga alaga natin ano rito, ano? Mga manok. Pabo. Okay. Kain-kain lang kayo. Breakfast yan. Balang araw kayo yung magiging breakfast din namin, ha? Okay. Kain-kain lang. Pataba, pataba. Kailangan mangitlog kayo para dumami, ha? Sige. Sige. Kain lang, kain lang. Ang daming manok, ha? Naglaki na pala yung manok, oh. No? Ang daming manok. Ha? Dumami na ba yan?
Sir.
Nadagdag, nadagdagan na ba yan?
Ay, yun na yung, ay, yung hinay-hinay, sir, bago ko ng ano yan, bagong bili ko na yung hinay-hinay ah.
Bumili ka ulit, inahin?
Oo, tapos yung ipapapa, paano ko doon sa manok nung bayaw ko.
Bakit? Oo.
Ito, bagong bili din.
Ba, ganda.
Eh, mura lang ang binenta, sir, eh. Magaganda yung ano yan, sir. Pwedeng pala yan sa ano.
Maganda ang lahi.
Oo.
Oh, lanyo. Ang galing, ah, ito, dami, oh. Kalat, oh, no?
Binenta lang ng ano yan, sir, ng itong dalawa, binenta lang ng isang libo, dalawa.
Putra, gisan. Mura ba yon?
Oo, sir. Bibili mo yun, sir. Pagka bibili mo sa iba yun, sir, eh.
Oh.
Mahal na eh.
<clears throat> Ganon?
Gawa ng ano yan, sir. Texas.
Texas!
Oo, sir.
Bubble gum, ha? Be up before you go, go. <laughs> Yung pato sa tubig. <laughs> Ah. Baka swimming yung mga pato, oh. Swimming? Hello, hello. Come, come. Come, come. Come here. Come here. Uy, uy, sumusunod sa'yo yung pato, oh. Pabo pala to, pabo. Hello, kain na, kain na, kain. Kain na kayo. Kain na.
Maganda yung pato na lumalayo, ano?
Oo nga. Maganda to, binigay ni Neneng tsaka ni Boy.
Mataas siya, di ba?
Oo.
Pag nalin sa to, lagi at dito sa gitna, kita-kita.
Oo. Parang open lang naman, wala, wala namang ano, wala namang bubong. Kulang daw sa timbang, pagdating sa Maynila. <laughs> Oh, talaga siya. No? Yan, ayan, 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 panoorin natin. Lapit, lapit, lapit. Ba, tuwan-tuwa yung sa tubig, oh. Ha? Ayun yung isa, tuwan-tuwa sa tubig, oh. Ha? Ayaw umalis? Ganun pala yun.
Oh, oh, nyo, oh. Mabigyan swimming pool pala talaga to. Sige, sige, sige. Oh. Hello, ano, ano. Ano hinihintay yung dalawa dito? Ha? Breakfast? Breakfast? Gusto niyo? Ha? <laughs> After the storm, ito yung mga, ano, bantay natin, papaaraw. Ha?
Tatlo?
Oo, oh, papaaraw sila. Basa sa kagabi. Okay, ito, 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 si Jemmy, nag-ready ng breakfast natin. Ito po si Nena, ito yung Nenas Farm. Hanay? Ito yung Nenas Farm tawag dito. Papaaraw si Nanay. Nanay Nena, ha? Okay, good. It's a wonderful day today. Ang ganda po ng panahon. Okay. So, meron tayo magandang uh, river, no? River beside the Etoy and Nenas Farm. Ma-enjoy ko natin, no? Ang view. Masarap na hangin. And the risen Christ. Yes. Okay, panoorin na natin yung ano, vlog natin later. Okay, sama ating mga alagang mga pabo, manok, sisiw, pato. Wow, this is farm life. Okay, umaga, kain tayo ng nilagang saging. Meron tayong coffee. Okay, latte. Meron tayong fried rice. Meron tayong itlog, corned beef. Okay, meron tayong mga sardinas, reserva. Okay, ito po ang uh, buhay dapat sa atin, no? Simple lang. Fresh, cool, mahangin, and uh, of course, peaceful, mabagal. Yan po masarap sa ba, buhay probinsya, no? Mabagal ang oras. Okay. So, today is uh, May seventeen, alas otso po ng umaga. And uh, lahat po rito, no? Calming, peaceful, no? Marinig nyo lang dito yung mga huni ng ibon. Wala tayo marinig dito ng mga, ano, ano, maiingay na sasakyan. Mga maririnig nyo lang dito yung mga nag-aaway na kapitbahay sa tapat. Okay. So dito, hahaba ang buhay nyo kasi walang stress. Okay, parang si nanay rin, ay no. Tutulog lang doon. Sa pahinga. Puro pahinga na lang dito. Okay, maya maya later, mag-harvest tayo. Kakain, tutulog, iinom, kikinig ng music, kakanta. Okay, doon tayo sa ating mini, tiny farmhouse. Magandang araw, umuulan, no? Maaraw, umuulan, magre-rainbow yan. Ha? Rainbow? Hello, Ate Tess. Hello, Ate Josie. Hello, Jessie.
Sa buko, nagpama sa buko.
Oh, panik muna ng ano, ha?
Ah?
Pasyal tayo sa Caliraya, daan tayo muna ron.
Magawa pa natin yun?
Ha? Okay.